Na ni isa po sa atin, wala pong naligtas sa atin na hindi nakarinig ng salita ng Diyos. Kung kayo po ay naligtas, not because of the Word of God, then I would say, mga kapatid, that may not be true salvation. Yung po mga salita ng Diyos na inyo pong ipinahayag sa mga tao na maaaring hindi po nagpapakita ng response. But you know, there is the uh, work of the Holy Spirit through the Word of God, because the Word of God is powerful, mga kapatid. And I will tell you today na ni isa po sa atin, wala pong naligtas sa atin na hindi nakarinig ng salita ng Diyos. Kung kayo po ay naligtas, not because of the Word of God, then I would say, mga kapatid, that may not be true salvation. Because uh, ang tunay po na kaligtasan ay sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos ang ginagamit ng banal na Espiritu, sapagkat ang kapangyarihan, ang sabi ng Apostle Pablo, ay ang gospel, right? The gospel is the power unto salvation. And so all of us, mga kapatid, believe, heard and believe the gospel. So that's the first thing na nais ko pong maunawaan ninyo mabuti. You have to preach the gospel. You have to proclaim. And that's why I'd like to remind you that when we proclaim the gospel, keep in mind, mga kapatid, yung sinasabi ng salita ng Diyos na ang lahat po ng tao ay meron po tayong tinatawag na the sinful, fallen nature of man. In the doctrine, mga kapatid, <clears throat> we call that the total depravity of man. As a soul winner, you need to remember, mga kapatid, you are dealing with human being who are totally depraved. And that's the letter T sa tulip, right? Why it starts with letter T? It's because, mga kapatid, that underscores yung katotohanan na no man can come to God. No man can actually understand the truths of the Word of God.